Back sa channel mga boss, magandang tanghali. Maraming salamat po sa Diyos mga boss na laging ginagabayan tayo mga boss. Kaya laging pag-iging lang natin. Laging nanalangin tayo, laging malakas ang pangangatawan. Lalo kayo mga boss, mga sumusuporta sa akin mga boss. Maraming salamat sa inyo at mag-ingat kayo lagi mga boss. Ito ang update natin mga boss para sa trabaho natin. O ito na mga boss, napakatibay oh. O ito mga boss yung ginawa natin. O yan. So bali pala mga boss, nakapreparasyon na mga to mga boss ng ano, pagsaig na pala mga boss mamaya. Medyo manangalin muna tayo para medyo may lakas tayo mga boss. Ito na mga boss ang proseso na gawa natin. Napakatibay mga boss ninyo. So ba ito pala mga boss sa tubular na zero point five ang ginamit natin dito para matagalan mga boss. So bali ito pala yung dating landing mga boss. Okay na oh. Yan nagdan mga boss. So bali panghuli lang natin yan. Mamaya magsasig na tayo mga boss. Nakanda na mga boss yung mga landing mga boss. Ito na oh. O, ito pala mga boss yung pinaka-hallway niya. Oh. Nung dati mga boss na kahoy, pinalitan natin ng tubular kasi medyo wala tayong tiwala sa ka mga kukulamber gawa ng maanay kasi mga boss. Kaya pinalitan natin ng ito ba ito na tubular. Kaya yan mga boss ang mga pulisyo natin mga boss. Mamaya na uli mga boss. Bye.